Ridon kumasa kay Remulla sa WalangPasok update. Ginagawa mo? S M Sucat, mistulang dagat sa gitna ng habagat. Pag-ibig Calamity Loan activated para sa mga nasalanta ni Crising. Quezon City, posibleng ideklara sa state of calamity. D O H nagbabala laban sa leptospirosis. Tubig baha, parang tubig inidoro. Romualdez. Mahalagang hakbang ang U S trip ni P B B M para sa trabaho at seguridad. V P Sara, ipunin ang baha at i-deliver sa Malacañang. Bulacan Governor isinusulong ang coastal flood control. Walang pasok sa Hulyo twenty-three. Paolo Tantoco nakitang gumamit ng cocaine at marijuana ayon sa L A Police. Bagyong Dante, ikaapat na tropical cyclone sa two thousand twenty-five. Repen Ridon, repasuhin ang free college education law. Q C, mahigit thirty-five thousand evacuees na itala mula sa baha. Alak is life. Lalaki nilusong ang baha para lang makatagay. Senator Cayetano, ibasura ang travel tax. M M D A, disiplina sa basura kulang pa rin. Senator Bong Go, hazard pay para sa disaster frontliners. D P W H, drainage sa Metro Manila, sobrang luma na. Malabon L G U, privacy ng evacuees, prioridad. Governor Aragones, walang price hike sa Laguna kahit may bagyo. D I L G, mga lugar na suspendido ang klase sa July twenty-three. Magandang araw mga kababayan. Ako po si Kuya Deng at ito ang inyong XCREW News, ang boses ng masa sa gitna ng ulan, baha at balita. Tuloy-tuloy ang ating pagbabantay sa mga kaganapan sa loob at labas ng bansa. Kaya kapit lang at sama-sama nating himayin ang mga nangyayari. Ito na po ang umaapoy na balita kahit umuulan. Ridon, kumasa kay Remulla sa WalangPasok update. Ginagawa mo? Binatikos ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon si D I L G Secretary Jonvic Remulla sa hindi niya sineryosong paraan ng pagbibigay ng update sa suspension ng klase. Sa halip na diretsong anunsiyo, nagpost pa si Remulla ng art card na may linyang mga abangers. May inaabangan ba kayo? Mamaya na, kain muna ako. Hindi ito pinalampas ni Ridon na sinabing, ginagawa mo. Nagkomento rin si Jake Ejercito, sinabing hindi dapat ginagawang biro ang update lalo na sa gitna ng sakuna. Opinyon, sa panahon ng sakuna, dapat malinaw at maagap ang komunikasyon ng pamahalaan. Ang pagbibiro ay hindi tamang paraan upang ihatid ang kritikal na impormasyon. S M Sucat, mistulang dagat sa gitna ng habagat.
Matinding pagbaha ang naranasan sa paligid ng S M Sucat sa Parañaque, kung saan umabot sa dibdib ang baha. Sa mga kuha ng netizens, makikita ang isang F X na halos lulubog na habang umaandar sa baha. Opinyon, ilang dekada na nating problema ang baha, lalo na sa mga lugar tulad ng Sucat. Kailangan ngang i-review muli ang urban planning at drainage systems para matugunan ito. Pag-ibig Calamity Loan, activated para sa mga nasalanta ni Crising. Agad na naglunsad ang Pag-ibig Fund ng Calamity Loan Program para sa mga miyembro nilang nasalanta ng Bagyong Crising. Maaaring umutang ng hanggang siyamnapung porsyento ng kanilang total savings ang qualified members. Payable in three years at may mababang interest rate na five point nine five percent kada taon. Opinyon, magandang hakbang ito mula sa Pag-ibig. Dapat siguraduhin na madali ang proseso, lalo na para sa mga miyembrong walang access sa online platforms. Quezon City, posibleng ideklara sa state of calamity. Ipinahayag ni Q C District five Councilor Aiko Melendez na magsasagawa sila ng emergency session para ideklara ang lungsod sa ilalim ng state of calamity dahil sa tuloy-tuloy na pagbaha. Mahigit sa thirty-five thousand residente na ang nasa evacuation centers. Opinyon, ang agarang aksiyon ng lokal na pamahalaan ay dapat suportahan, pero kailangang siguraduhin na may long-term plan para hindi na ito maulit taon-taon. D O H nagbabala laban sa leptospirosis. Tubig baha parang tubig inidoro. Mariing nagbabala ang D O H laban sa panganib ng leptospirosis. Ayon kay A S E C, Doctor Albert Domingo, maihahalin tulad sa tubig inidoro ang baha, kaya dapat umiwas hanggat maaari lalo na kung may bukas na sugat. Opinyon, napakahalaga ng ganitong babala. Pero dapat may kasamang distribusyon ng libreng gamot at proteksyon tulad ng boots at disinfectants, lalo na sa mga evacuation centers. Romualdez, mahalagang hakbang ang U S trip ni P B B M para sa trabaho at seguridad. Binigyang diin ni House Speaker Martin Romualdez ang kahalagahan ng biyahe ni Pangulong Marcos sa Estados Unidos para palakasin ang ekonomiya at seguridad ng bansa. Opinyon, ang mga biyahe ay dapat may konkretong resulta. Kailangang makita ng taumbayan kung paano makikinabang ang ordinaryong Pilipino sa mga dayuhang investment na ipinangako. V P Sara, ipunin ang baha at i-deliver sa Malacañang. Matapang na sumagot si Vice President Sara Duterte sa mga alegasyong sinisisi ang dating administrasyon ng kanyang ama sa pagbaha. Tinawag niya itong political scapegoating at sinabing ang kasalukuyang administrasyon ang dapat managot. Sa sarkastikong pahayag, iminungkahi niyang ipunin ang baha at dalhin sa Malacañang. Opinyon, tama si V P Sara. Hindi makatarungang sisihin ang nakaraang administrasyon. Dapat responsable ang kasalukuyang liderato at gumawa ng malinaw na solusyon, hindi paninisi. Bulacan Governor isinusulong ang coastal flood control. Inilahad ni Bulacan Governor Daniel Fernando ang plano na magpatayo ng coastal flood control structure mula Bataan hanggang Metro Manila upang harangin ang high tide at kontrolin ang pagbaha.
Opinyon, magandang inisyatibo ito. Dapat pondohan agad at tiyaking hindi ito mauwi sa drawing lang gaya ng ibang proyekto. Walang pasok sa Hulyo twenty-three. Idineklara ng Malacañang ang suspensyon ng pasok sa gobyerno at mga eskwelahan sa maraming lalawigan sa Luzon at ilang bahagi ng Visayas ngayong July twenty-three, base sa Memorandum Circular Number ninety. Opinyon, makatwiran ang suspensyon para masiguro ang kaligtasan. Pero dapat iayos ang sistema ng abiso upang maiwasan ang kalituhan sa publiko. Paolo Tantoco, nakita ang gumamit ng cocaine at marijuana ayon sa L A Police. Sa preliminary report ng Los Angeles Police, gumamit umano ng cocaine at marijuana si Paolo Tantoco bago ito pumanaw sa isang hotel sa Beverly Hills. Base sa pahayag ng kanyang asawa, una nang gumamit ng droga si Paolo bandang madaling araw at ilang oras matapos nito ay nag-collapse at dineklarang patay. Opinyon, muling paalala ito sa publiko kung gaano kalala ang epekto ng ilegal na droga. Hindi ito dapat binabalewala kahit kanino pa ito nangyari. Bagyong Dante, ikaapat na tropical cyclone sa twenty twenty-five. Pumasok na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Dante, ang ikaapat na bagyo ngayong taon. Ito ay pinagsasabay ang epekto ng habagat kaya inaasahan ang mas matitinding pag-ulan sa mga susunod na araw. Opinyon, dapat ay maging proactive ang L G Us at ilunsad agad ang evacuation at early warning systems para maiwasan ang malawakang pinsala. Reperno Ridon, repasuhin ang Free College Education Law. Hinimok ni Representative Terry Ridon na muling repasuhin ang pagpapatupad ng Universal Access to Quality Tertiary Education Act para matiyak ang sapat na pondo at pagpapalawak ng benepisyo sa mga estudyante. Opinyon, isa itong mahalagang adbokasiya. Dapat tiyakin ng gobyerno na hindi lang ito panukala kundi patuloy na naipatutupad ng buo at may pondo. Kisa Hamasi, mahigit thirty-five thousand evacuees na itala mula sa baha. Ayon sa Quezon City D R R M O, umabot na sa mahigit tatlumpu't limang libong individual ang nasa evacuation centers dahil sa matinding pagbaha dulot ng habagat at bagyong Crising. Opinyon, ang mabilis na evacuation ay dapat papurihan, ngunit kailangan ding tiyakin na maayos ang kalagayan ng evacuees at may sapat na pagkain, gamot at privacy. Alak is life. Lalaki nilusong ang baha para lang makatagay. Nag-viral sa social media ang isang lalaking lumusong sa abot-dibdib na baha para lang makabili ng alak. Bit-bit ang dalawang bote, masaya pa raw ito habang lumulusong. Opinyon, nakakatawa man sa unang tingin, pero ito ay nagpapakita ng kakulangan sa risk awareness. Dapat itong gamiting paalala sa publiko tungkol sa kahalagahan ng kaligtasan. Senator Cayetano, ibasura ang travel tax. Nais ni Senador Alan Peter Cayetano na alisin ang travel tax para sa mga Pilipinong bumibiyahe sa ibang bansa. Ayon sa kanya, ito ay hindi na akma sa kasalukuyang panahon at nakasasagabal sa karapatan ng mga mamamayan na makapaglakbay.
Opinyon, isang makataong panukala ito. Ang pagtanggal sa travel tax ay makakatutulong sa maraming Pilipino, lalo na ang mga O F W at mga naglalakbay para sa pangkabuhayan. M M D A, disiplina sa basura, kulang pa rin. Inireklamo ng M M D A ang mga sirang ref, sofaya at iba pang basurang bumabara sa drainage ng Metro Manila na nagdudulot ng matinding pagbaha. Opinyon, ama ang M M D A, hindi lahat ng problema ay dapat isisi sa gobyerno. Kailangan din ng disiplina mula sa mamamayan. Senator Bong Go, hazard pay para sa disaster frontliners. Naghain ng panukala si Senador Bong Go para pagkalooban ng hazard pay ang mga disaster response personnel at volunteers tuwing may state of calamity. Ito ay para kilalanin ang kanilang sakripisyo at dedikasyon. Opinyon, nararapat lamang ito. Dapat tanggapin ng mga bayani ng kalamidad ang kompensasyong naaayon sa panganib na kanilang hinaharap. D P W H, drainage sa Mamote di drainage sa Metro Manila, sobrang luma na. Inihayag ng D P W H na halos pitungpung porsyento ng drainage system sa N C R ay silted na at hindi na epektibo laban sa baha. Katuwang ang World Bank, maglalatag sila ng bagong plano. Opinyon, dapat bilisan ang implementasyon ng mga planong ito. Panahon na para hindi lang temporaryo ang solusyon. Malabon L G U, privacy ng evacuees, prioridad. Tiniyak ng Malabon City D R R M O na pinapangalagaan nila ang privacy ng mga evacuees sa pamamagitan ng modular tents at limitadong bilang kada classroom sa evacuation centers. Opinyon, mainam ito at dapat tularan ng ibang L G U. Sa panahon ng sakuna, hindi lang kaligtasan kundi dignidad rin ng tao ang dapat isaalang-alang. Governor Aragones, walang price hike sa Laguna kahit may bagyo. Tiniyak ni Laguna Governor Sol Aragones na walang taas presyo sa mga pangunahing bilihin sa kanilang lalawigan sa kabila ng matinding ulan at baha. Meron din silang sapat na stock ng gamot. Opinyon, isang magandang halimbawa ng maayos na pamumuno. Kailangang may ganitong klaseng proactive na pamahalaan sa bawat probinsya. D I L G. Mga lugar na suspendido ang klase sa July twenty-three. Inanunsyo ng D I L G ang listahan ng mga lalawigan at lungsod na suspendido ang pasok sa gobyerno at eskwelahan sa Hulyo twenty-three. Kabilang dito ang N C R, ilang bahagi ng Luzon at Visayas. Opinyon, mahalaga ang maagap na pag-anunsyo para makapaghanda ang publiko. Dapat lang na may maayos at consistent na sistema para rito. Yan po ang kabuuan ng ating balitaan ngayong araw. Sa kabila ng ulan at baha, tuloy pa rin ang serbisyong tapat at direkta sa masa. Ako po si Kuya Deng at ito ang inyong X-Crew News, kung saan ang totoo hindi lang balita kundi malasakit. Kita-kits ulit sa susunod nating update, mga kababayan ko. Peace out!